Magandang araw sa inyo lahat.
Magandang araw po, Binibini.
Manatili sa pagtayo. Pangunahan mo ang ating panalangin ngayon.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka.
Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ng makakain sa araw-araw,
at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan,
gaya ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Bago kayo magsiupo, pakipulot muna ng mga basura na makikita niyo sa paligid. At pagkatapos ay maaari na kayo umupo. Magtatanong muna ako sa mga lumiban. Imbes na isagot niyo ay "Nandito po," ang isasagot niyo ay kung ano ang lagay ng damdamin niyo ngayon. Halimbawa, masaya or malungkot. Naintindihan ba? Janino?
Masaya.
Sudaria?
Complicated.
Comendador?
Broken.
Marjan?
In love.
Okay. Galing. Dahil kompleto kayo. Ayan. Bago ako magsimula, hayaan niyo muna ako ipakilala ang aking sarili. Ako nga po pala si Binibining Claudine Bada. Pwede niyo akong tawaging Binibining Bada o Binibining Claudine. Naintindihan lang ba?
Opo.
So ngayon, ilalahad ko muna sa inyo ang alituntunin na dapat niyong sundin sa silid-aralan na ito. Na may salitang pag-aaral. Maaari niyo bang basahin?
Maging magalang sa lahat ng oras. Ayusin ang mga gamit at panatilihin malinis ang silid-aralan. Gamitin nang wasto ang oras sa klase. Araw-araw pumasok nang handa. Alalahanin ang kahalagahan ng respeto at pakikisama. Responsable sumunod sa mga alituntunin. Aktibong makilahok sa talakayan at gawain.
Naintindihan namin?
Ang kasipagan at pagiging masigasig sa pag-aaral.
Naintindihan niyo ba ang alituntunin na aking inilahad?
Opo.
O, bago tayo dumako sa pormal nating talakayan, ay may ipapagawa muna ako sa inyo. Ang nasa loob nito ay mga larawan na nakagupit-gupit. At ito ay inyong bubuuin. At pagkatapos ay ipaskil sa harap at ipaliwanag. Kung sino ang unang makabuo, ay siya ang unang magpapaliwanag.
Sa harap. Naintindihan lang ba?
Opo.
Mabuti kung ganun.
Mga Magmula ako ng isang tape. Ano?
So, sino yung unang nakabuo? Sige, pumunta ka sa harap at ipaliwanag mo ang larawan na iyong nabuo.
Magandang hapon sa ating lahat. Ang larawan na aking nabuo ay tungkol sa pulubing pagkapamilya at tinutubuan niya ang kanyang anak. Ito lang ako.
Magaling. Palakpakan natin si Ginoong John Nino. Sunod.
Magandang araw sa ating lahat. So, ang nabuo kong larawan ay parang isang lalaki na sakim sa pera o hindi kaya ay parang itong nagsisimbolo sa isang politika or isang tao na may posisyon sa gobyerno na sakim sa pera o nangungurap.
Magaling. Palakpakan natin si Ginoong Margel. Sunod.
Ang larawang aking nabuo ay isang baha.
Magaling. At ang huli,
Ang aking nabuong larawan ay isang lalaking nahuli dahil sa ilegal na droga.
Magaling. Palakpakan natin. So, batay sa inyong ginawang activity, saan kaya patungkol ang mga larawang ito?
Isyung panlipunan.
Ano po, Ginoo?
Ang isyung panlipunan po.
Magaling. Sa tingin niyo, paano kaya ito maiiwasan o maiibsan sa ating lipunan? Ikaw, Ginoo.
Ilan sa mga isyu diyan sa kalipunan ay ang pagpili ng tamang leader sa ating komunidad. Except lang sa pangyayaring baha dahil minsan ay isa talaga ito natural na pangyayari.
Magaling. Palakpakan natin si Ginoo John Junior. So, ngayon, may idea na ba kayo kung ano ang ating paksang tatalakayin?
Kampanyang panlipunan. Ano?
Ano?
Ang kampanyang panlipunan.
Magaling. So ngayon ay handa na ba kayong makinig at madagdagan ang inyong kaalaman?
Opo.
Ngayon ay dadako na tayo sa ating formal na talakayan.
Handa na ba kayo sa ating formal na talakayan?
Opo.
Sige, bago ang lahat ay alamin muna natin kung ano ang layunin natin sa araw na ito. Pakibasa.
Nakatutukoy sa mga hakbang sa pagbuo ng isang kampanyang panlipunan mula sa napakinggan.
Galing.
Nakabubuo ng sariling kampanyang panlipunan o social awareness campaign gamit ang angkop na mga hakbang at estratehiya. Naipapamalas ang pagmamalasakit sa kapwa at pagiging responsable sa pagpili ng paksa. Naiuugnay ang aralin sa tunay na buhay na ang simpleng kampanya ay maaaring makapagbago ng pananaw o makaimpluwensya sa iba.
So ngayon ay batid kong handa na talaga kayo sa ating bagong tatalakayin sa araw na ito. Ang tatalakayin natin sa araw na ito ay patungkol sa Kampanyang Panlipunan. Pakibasa sa lahat.
Kampanyang Panlipunan ay isang organisadong pagsisikap na naglalayong itaas ang kamalayan ng publiko tungkol sa isang partikular na isyu o adbokasiya. Ginagamit nito ang iba't ibang plataporma tulad ng media at mga aktibidad sa komunidad upang maiparating ang mensahe at hikayatin ang aksyon mula sa tao.
Sa maikling salita, ang Kampanyang Panlipunan ay isang organisasyon o samahan para hanapin ng solusyon ang mga problema natin sa lipunan. Halimbawa nito ay ang BBD o Barkada Kontra Droga. Di ba ang BBD ay samahan ng mga kabataan na layunin nitong tulungan ang mga bata na nalulong sa paggamit ng ilegal na droga at bigyan sila ng mga tamang impormasyon, tamang gabay sa mabuting daan. Ngayon naman ay meron tayong tinatawag na mga hakbang sa pagbuo ng isang kampanyang panlipunan. Pakibasa sa unang hakbang.
Pagtukoy sa isyu o suliranin. Alamin kung anong isyung panlipunan ang nais tutukan.
Kung gagawa kayo ng inyong sariling kampanyang panlipunan ay dapat tukuyin ninyo kung ano ang mga problema o isyu na nagaganap sa inyong lipunan. Sunod naman ay ang
Pagsasaliksik. Mangalap ng impormasyon tungkol sa isyu, sanhi, epekto at ang mga taong apektado.
Kung gagawa kayo ng sariling kampanyang panlipunan, dapat alamin niyo kung ano ang isyu at ang sanhi kung bakit nagkaroon ng ganyang isyu. Pagkatapos, kung ano ang magiging epekto ng inyong kampanyang gagawin at ang mga taong apektado sa isyu ito. Sunod naman ay ang
Pagtukoy ng layunin. Ano ang nais makamit ng kampanya?
Ano nga ba ang gusto mong nais makamit sa inyong kampanyang panlipunan? Ano ang inyong layunin na gustong makamit? Dapat ba maging malinaw lahat? Dapat ba magkaroon ng magandang kinabukasan o ano ba ang gusto niyong layunin? Sunod ay ang
Pagpapalala sa target na tagapakinig. Sino ang nais mong kausapin o impluwensyahan?
Dapat alamin mo kung sino ang gusto mong target na tagapakinig. Gusto mo ba ng isang estudyante, yung guro, yung mga matatanda, yung mga bata na gusto mong advokasya? Sunod naman ay ang
Pagbuo ng mensahe ng kampanya. Gumawa ng malinaw, madaling maunawaang mensahe na nagpapakilos sa mga tao.
Gagawa kayo ng mensahe ng inyong kampanyang panlipunan. Halimbawa, sa BPD, pwede natin sabihin na ang Barkada Kontra Droga, samahan ng mga bata na naglalaban kontra sa droga. Mga mensahe o kumbaga kasabihan. Sunod ay ang
Pagpili ng mabisang paraan o medium. Gamitin ang mga epektibong plataporma, social media, community outreach.
Pipili kayo ng mga mabisang paraan o medium, gaya ng paggamit ng social media sa Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Dahil sa internet ngayon ay marami nang nakakakita, mas mabilis ang inyong plataporma. Sunod ay ang
Pagpaplano at pagsasagawa. Gumawa ng timeline, budget, pagtatakda ng responsibilidad, at ipatupad ang mga plano at hikayatin ang partisipasyon ng publiko.
Halimbawa nito, yung pagpaplano, halimbawa sa Lunes, planuhin nyo na gagawa kayo ng poster dito sa araw na ito. Sa Martes, gagawa kayo ng video campaign. Sa Miyerkules ay gagawa na kayo ng rally. Planuhin ninyo ng maigi para yung kampanya ninyo na nais niyong gawin at ang inyong advokasya ay talagang malinaw ang paroroonan. At sa pagsasagawa ay gawin ninyo ang inyong plano. Sunod, ang pagtataya at pagsusuri.
Gumawa ng
Sa mga natutunan,
naging tagumpay o maaaring baguhin sa susunod.
Pagkatapos ng inyong adbokasiya, ay gagawa kayo ng ulat o refleksyon sa inyong nagawang plataporma. Dapat titingnan ninyo kung ano kaya ang pagkukulang namin sa araw na iyon para sa susunod na pagrarally ninyo ay hindi na kayo makukulangan pa ng mga ideya. Okay, meron ba mga katanungan patungkol sa ating paksa?
Wala na po.
Kung talaga wala tayong katanungan ay may inihanda akong mga gabay na tanong. Kung gusto niyo sumagot ay itaas niyo lang ang inyong kanan na kamay. Bakit kaya mahalaga ang kampanyang panlipunan? Sino ang gustong sumagot? Ginoong Martin?
Mahalaga po ang kampanyang panlipunan dahil sa pamamagitan po nito ay pinapataas po ang ating kamalayan sa mga isyu na nangyayari sa ating lipunan. Halimbawa na lamang po kung ang kampanyang panlipunan ay patungkol sa pangungurap, marami po tayong maaaring gamitin ng mga plataporma o hindi kaya bumubuo tayo ng mga grupo na naglalayong pagpanagutin yung mga korap. At malalaman din ng mga tao kung sino-sino nga ba yung mga korap na mga politiko o yung parang government officials.
Magaling. Tama si Martin, no? Bigyan natin siya ng Cardo Dalisay Clap. Alam niyo ba kung ano ang Cardo Dalisay Clap?
Oo.
Hindi po.
Okay. Kung ngayon ay tumayo kayo, tuturuan ngayon ang Cardo Dalisay Clap. Ganito lang ang gawin niyo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ratatatatata, I love you! Sige, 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 sige. Okay. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 1, 2, 3, ratatatatata, I love you! Ako na, Martin. At dahil dyan, Martin, ay may hinanda akong gantimpala para sa iyo. Punta ka dito. Kunin mo ang humalang ito at iwagwag mo. Kung ano ang iyong numero na makukulangan ay may makukuha kang
Number.
Candy. Okay, magaling. Sige, sunod. Bakit kaya mahalagang maging mulat tayo sa mga isyung panlipunan? Sino ang gustong sumagot? Binibini?
Pwede po ba pakiulit ang tanong?
Bakit kaya mahalagang mulat tayo sa mga isyung panlipunan?
Para tayo ay maging update, maalam sa mga isyu na nagaganap sa ating kapaligiran na nagagamit ito.
Sige. Sige pa. Tama ito. Sa kapaligiran para magagamit natin
At pwede rin natin ito maibahagi sa kapwa natin na hindi nila alam.
Tama, no? Palakpakan natin si Janine ng Cardo Dalisay Club. Okay, one, two, three. One, two, three. Ratatatatata. I love you. Sige.
Hala, 5 years.
Pavilion.
Meron kang hairpin.
It's Eric.
Jerry, sige. Sunod. Panghuling tanong. Anong isyung panlipunan ang nais ninyo bigyang pansin? Anong isyung panlipunan ang nais ninyo bigyang pansin? May gusto ba ang sumagot? Binibining Komendador? Anong isyung panlipunan ang nais mo bigyang pansin?
Ang baha po, baha.
Pwede mo malakas ang iyong boses para marinig ng mga taong nasa likuran? Bakit kaya at anong isyung panlipunan ang nais mo bigyang pansin?
Ang isyong panlipunan na nais kong bigyang pansin ay ang isyong baha. Dahil kanang, di ba, kanang sa karon kay daghan naman kaayong mga namutol og kahoy din kanang kasagaran sa ato kay ari ra ba igo ang bagyo din maigo din mabaha.
Tama, si Binibining Komendador. Bigyan natin ng Arcodalisa Club. 1, 2, 3, 1, 2, 3, I love you.
I love you.
Sige.
Manatili lamang kayo sa inyong mga upuan kasi ipapangkat ko kayo sa dalawang pangkat. So, simulan ang pagbibilang.
Una.
Una.
Dalawa.
Una.
Dalawa.
So, ang unang pangkat ay dito sa harapan at pangalawang pangkat ay doon sa likuran. So, sir, ano ang gagawin namin? So, ang gagawin ninyo ay bumuo kayo ng sariling kampanyang panlipunan at tukuyin ninyo kung anong naging sanhi kung bakit nyo ginawa ang kampanya. So, halimbawa dito, ang Bigidi. Alam niyo ba kung anong ibig sabihin ng Bigidi?
Barkada ng droga.
Okay. Gumawa kayo ng sariling kumpanya na sanhi ito na naging sanhi. Bakit ito ginawa ang kampanya? Okay. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para gawin ito. Pagkatapos ng 5 minuto, ay ibabahagi ninyo dito sa harapan.
Sir, pakiulit nga po.
So, ang gagawin ninyo ay bumuo kayo ng sariling kampanyang panlipunan at tukuyin ninyo kung anong naging sanhi kung bakit ninyo ginawa ang kampanya.
Tapos na ba kayo?
Hindi pa po.
Okay. May isang minuto na lang kayo. Okay. Group 1, maunang magbahagi ng kanyang sagot. Sige.
So, ang kampanya na buo namin dalawa ay tungkol sa unang-una sa English ay first aid kit. So, ang sanhi nito ay ilan sa mga kababayan natin ay hindi alam kung ano ang unang gagawin sa pag-ano ng halimbawa ay nalunod ang tao, hindi nila alam ang paggawa ng CPR. So, sa pamamagitan ng aming kampanya ay tuturuan namin sila kung paano gagamitin sa pag-CPR sa mga tao. Yun lang po.
Okay, magaling Group 1. Bigyan po natin ang Group 1 ng tatlong bagsak. Isa, dalawa, tatlo. Okay, Group 2 naman. Ang mabahagi ng
Sige. Ang nabuo po namin sa Panlipunang, ay, kampanyang Panlipunan ay anti-corruption po. At sanhi po dito ay marami na po talaga yung mga Pilipino naghihirap, lalong-lalo na po sa medical healthcare, sa paaralan din po. Kasi sa halip po na yung mga tax na binabayaran natin ay mapupunta sa atin, hindi kaya mapapakinabangan ng mga Pilipino o mga tao na nagbabayad ng tax ay napupunta lamang ito sa mga government officials. Sila lamang ang nakikinabang, winawaldas lang nila, pinupunta ng ibang bansa. Nais namin itong bigyan ng pansin dahil makikita po natin na yung mga paaralan nga ay kulang sa mga gamit, pati na rin yung mga ospital, kulang sa mga doktor, kulang sa mga kagamitan, na sa halip na mabubuhay pa sana yung mga pasyente ay namamatay na lamang. Yun lamang po.
Okay, magaling Group 2. Bigyan po natin ng tatlong bagsak ang Group 2. Isa, dalawa, tatlo. Talagang napakahusay ninyo. Kaya naman, maaari ba kayo tumayo kasi gagawin natin ang dopamine clap. Alam niyo ba kung ano ang dopamine clap? Wala bang nakaalam? Okay, ang gagawin niyo ay isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo, go, go, go! Todo na to! Sige! Isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo, go, go, go! Todo na to! Okay! Batid Talaga, pati ko talaga naiintindihan, kumali na kayo umupo, pati ko naiintindihan talaga ninyo ang ating tinatalakay ngayon. Kaya naman, lubos akong nagpapasalamat sa inyong partisipasyon. Kaya ngayon, dumako na tayo sa ating panapos na gawain. Meron akong inihandang panapos na gawain. So, ito ang gagawin niyong panapos na gawain. Maaari niyo bang basahin ang panuto ng sabay-sabay?
Sumulat ng sanaysay tungkol sa kung paano ka makakatulong sa ating kapaligiran at lipunan upang mapanatili pa ang kagandahan nito at nakikita pa ang susunod na henerasyon.
Isulat ang sagot sa isang pirasong papel.
Okay. Meron kayong 5 minuto para gawin ito. Pagkatapos, ipapasa niyo ito dito sa harapan. Tapos na ba ang lahat?
Tapos.
Opo.
Okay, maaari niyo na ipasa ito sa harapan. Okay. Bago ko kayo mapauwi, meron akong inihanda ditong takdang aralin para gawin ninyo sa inyong bahay. At ito yung takdang aralin na inyong gagawin. So, maaari bang basahin ang panuto?
Pumili ng isyung panlipunan at bumuo ng simpleng kampanya na dokumento at malinaw ang paglalagay.
Pamantayan sa pagsusulat, ang katumpakan,
35. Nilalaman, 35 puntos, pagkamalikhain, 30, kabuuan, 1,000 puntos.
Okay.
Sandaan pala, sorry.
Okay, maliwanag na ba ang ating takdang aralin?
Opo!
Wala na ba kayong katanungan sa ating tinatalakay ngayong araw?
Wala na po.
Okay, kung wala na, meron akong ibilin sa inyong salita na hindi niyo makakalimutan. So, bago yan, ano ang inyong naiintindihan sa ating tinatalakay?
So, okay, Margie?
Nagiging
Ang nauunawaan ko po sa ating tinalakay ay ang kampanyang panlipunan ay nakakatulong po talaga para mataas po ang ating kamalayan sa mga isyu na nasa ating paligid. At nakakatulong din po ito upang mabigyan ng solusyon ng mga taong makakabasa o mahibaw-an nila ang mga isyu.
Okay, maraming salamat po, Margie. Kaya naman, bago tayo umuwi ngayon, meron ako dito inihandang salita na para sa inyo. Okay, maaari mo bang basahin ng sabay-sabay?
Ang Kamalayang Panlipunan ay tulay sa pagitan ng pangarap at kilos. Ito'y paanyaya sa bawat mamamayan na maging liwanag sa dilim.
Okay, maraming salamat sa inyong lahat. At ngayon lang po ang ating tatalakayin sa araw na ito. Okay, paalam at maraming salamat.
Paalam at maraming salamat po, Ginoong Montecarlo.